Ayos yung ano natin. Quick release na ano natin mga boss. Ang maliit. So 5'8" to mga boss, 5'8". 5'8" na size ng regulator. So ito M8, M18 to mga boss. Yan. So bale, magandang araw sa inyo mga boss. Galing araw, meron tayong gagawin na ito leak tester mga boss. Oh. So ito mga boss, tester natin na una. Yung size nito is para sa 5'8" na size. So ito kasing regulator na nabili natin, M18 to. So hindi kasya oh. Kasi 5'8" yung ano natin, regulator na una. So yung gagawin natin, ito, meron tayong aluminum dito na ano. So sa ano to mga boss, sa motor, sa rear seat ng motor. So try natin gawin, butasan natin. So para makakasya yung ganitong size pang 5'8". So ikakabit natin dito. Kasi wala tayong leak tester eh. Yan, para malaman natin yung hangin na papasok. Yan oh. So gagawin natin tong leak tester. Yung size ng M18 mga boss, ganito kalaki oh. Yan, ganyan kalaki lang yung size ng M18. Yan. So dapat ganyan kalaki yung gagawin natin na butas. Dito lalagay na, kakabit natin. Kasi gagawin natin 1/8 yung 1/8, yung 2000 PSI. Pwede natin ma-adjust. Madali lang para ito lang yung ano natin gamitin. Leak tester kasi pag tangke, mahirap punuin to. E pag nagkamali ka, so ulit ka naman, mahirap to gamitin. Kaya kailangan natin to.
Bale, yung size ng ano natin is 17. So dapat kasi mga boss, papasok yung lagayan ng o-ring sa bibig niya. Parang magpipit siya sa loob. Kasi pag hindi, masisira yun sa hangin, sa pressure. So dapat nakasetting talaga yung o-ring niya sa gilid or nakapasok. Yan mga boss, oh. Yan. So yan mga boss, kita nyo, ayos yung ano natin. So lalagay tayo dito ng ano natin mga boss, yung para sa release ng hangin natin mga boss. Ito. Yan. So try natin muna tanggalin. Yan. So gagawa tayo dito para quick release to mga boss, labasan ng hangin. Bale yung size nito mga boss sa paglagay natin ng thread is yan o, mga 8.9. 8.9. So dapat yung gagawin natin is ito mga boss, oh.
Hantap natin mga boss is mga boss, yung ano natin ito, pang ano, pang tira na. Yan mga boss, oh. Tama-tama sila ng size. Yan, yan. So ito yung ginagamit natin mga boss. So ito na mga boss, tatry natin, ilalagay natin yung quick release na ano natin mga boss, valve housing niya ng hangin. Oh, ayos. So ito yung valve natin, oh. Ayan, nadalis natin. Kala nag-step lang. Ayan mga boss, oh. So meron na tayong tawag nito. So meron na tayong leak tester mga boss. Leak tester. So mahal kasi ito bilhin mga boss, mga nasa 900 to 1,000, yung iba nga o sobra pa 1,000 yung ganito lang. So kaya okay lang na nakagawa tayo mga boss. Ayos na mga boss. Ayos na ayos. Para hindi tayo mahirapan mag-pump kasi pag nagpalit tayo ng disc or ng output ng mga regulator natin, mahirap kasi magpalit ng walang leak tester kasi pag halimbawa pinalitan nyo yung output, minsan kasi yung output natin na setting sa halimbawa 1.8 or 1.5 hindi magkatugma, depende kasi sa disc. Kaya papalit-palit tayo ng ano natin. So ito mga boss, oh. Ito, yung maliit kasi ito mga boss, yung isa. Yan. Yan, kita nyo maliit. So 5.8 to mga boss, 5.8. 5.8 na size ng regulator. So ito M8, M18 to mga boss. So yan oh. Ano lang to ng motor, parang footrest lang, yan oh. Yung iba kasi tinatapon lang naman to eh. So yan. Quick release natin na valve. Tapos ito yung yan, ganda sa loob oh. Tapos tingnan natin. Para makatesting tayo mga boss. Yan. So pag nagpump kayo, halimbawa ito. Yan. Mabilis lang to mga boss magpump. Mga siguro mga 50 pump lang or 30, puno na to kasi yan. Halimbawa, gusto nyo, halimbawa ito, 1.2 na output, 2,000 output, gawin nating 1.8 or 1.5. So ito lang muna ilalagay nyo imbis na tangke, kasi yung tangke ito masyadong malaki. So alangan naman na pag diretso nyo pump, halimbawa 2,000 gawin yung 1.8. Eh halimbawa nag-iba yung setting niya, naging 1.2. O itanggalin nyo ulit yung tank. So mahirapan kayo mag-pump kasi malaki. Eh ito mga 20 pump, 30, ano na, alam nyo na yung ano dito agad, lalabas agad, dito pala, lalabas agad yung output niya kasi maliit lang to na ano, maliit lang yung plenum niya sa loob, mga ganyan na kalaki oh. So ito importante mga boss. Tapos mas importante yung may quick release para pag tanggalin nyo na, release nyo na dito yung hangin, kasi hindi naman pwede na tanggalin nyo ito. So sasabog dito na side, so delikado. So mas magandang ganito. So yan mga boss oh. Ayos. Yung output natin ito nakaraan is ingatan nyo na walang papasok na rebaba sa loob kasi pangit yung ano niya, iba yung output niyan. Yan. Ito mga boss oh. Yan. So ito na mga boss oh, bali yung susundin natin na guide. So yung nilagay ko dito mga boss is ano lang, 2,200 na output, 1,800, 1.5, 1.5, 1.5. So yung 1.5 natin na output mga boss is tatlong klase yan mga boss. Meron pa tong sunod mga boss, may 1.4, may 1.2, may 900, may 1,000, may 800. So hindi ko na nilagay kasi ito naman kasi yung ano natin ngayon, yung topic, yung sa 1.8 lang tsaka 1.5.
Yan. So kung gusto nyo makita yung sa ibang output, yung 1,000, yung 900, 800, 1,2, dun sa isang video natin mga boss, bali hanapin nyo na lang sa ibang video ko na ginawa. So ito mga boss, balik tayo sa topic natin mga boss. Bali yung 1.8 na output, yung una kong output 2,000 or 2,200. So ito 1.8, pwede rin. So ito yung susundin ko ngayon mga boss. Yung 1.5 kasi napakita ko na to dati sa inyo yung 1.8 tsaka yung 2,000. So ito na tayo mga boss, 1.5. So pili lang tayo dito sa tatlo. Yan mga boss, oh. Pwede rin yung apat-apat na magkaharap, tatlo. Tapos ito, dalawa-dalawa. So ito yung gagawin natin mga boss, yung dalawa tsaka yung tigta tatlo, anim-anim. So yan mga boss ha. So tanggalin muna natin yung o-ring natin na naka ano mga boss. Yan. So sa setting natin is itong susundin natin yung anim na magkasunod. So una gagawin natin is tatlo. Tatlo muna mga boss. Tatlo. Yan, tatlo. Tapos tatlo rin na magkaharap. Minsan kasi mga boss, pag sinunod natin yung ganitong setup, minsan hindi naman talaga accurate na pag ginawa nyo yung 1.5, minsan 1.4 lang. No? Alam nyo kung bakit, kasi minsan sa plate yan, yung iba kasi manipis, yung iba makapal. Kaya hindi nyo talaga masabi natin na accurate. So kaya nga meron tayong mga list dito na pag ayaw nyo sa itong, pag hindi siya 1.5 dito, so dito ka or dito sa baba. Yan. So hindi naman talaga accurate to. So ito mga boss is ano lang to, para may pagkuhaan lang kayo ng ano na pwede nyo gamitin. Kaya nga tayo gumagamit ng ano leak tester mga boss, kasi pag mali, so mabilis lang tayo magpalit ng plate ulit or ng days. So ito naman kasi mga 20 pump or 30 full na to kaysa sa scuba tank nito na malaki ito. So abutin kayo 500 na pump or 300, 400. So mas 75 kasi ito mga boss eh, 0.75, mga 750 cc. Yan. So mahirap i-pump yan. Kaya pag ginamitan nyo ito, mabilis lang. Tapos pag final na na 1.5 na yung output niya, tsaka na isalpak yung tangke.
Yan mga boss. So balik tayo mga boss. Ito na, 300, 300. Tatlo-tatlo na magkaharap. Yan. Tatlo-tatlo. Siguraduhin nyo lang na walang maiiwan dito na rebaba mga boss kasi iba yung output niyan eh. Mabilis masira. Ala. Mabilis masira yung mga o-ring natin pag iba-iba, pag may mga rebaba na natira. Yan mga boss. So tatlo-tatlo na magkaharap, tapos tatlo ulit na tatlo ulit. Yan, na magkaharap. Yan. So bali yan, tatlo-tatlo na magkaharap. So tatlo-tatlo, 3, 6, 9, 12. So 12 na. Yung last natin is dito nakaharap sa kabilang side. Yan. Oo nga pala mga boss, yung ano, ingatan nyo dito is yung ito, offset na side. So ibig sabihin nun, pag sa offset tayo na side, sana yung ano ko, ito. So dapat tingnan nyo mabuti. Ito kasi sa offset yan, oh. Ganyan sila, oh, yan. So sa offset to. Dito sa kabila naman, ito yung sa tangke. So baka magkabaliktad kayo. So dapat ito sa offset, ito sa tank. So dapat siguraduhin nyo na tama yung pagka ano nyo, pagka sunod-sunod. Tama yung pagka ano nyo kung saan nakatutok yan mga boss. So yan mga boss, testing natin. Yan. Sulit natin yung o-ring. Pagka tinesting natin mamaya mga boss, pagka 1.5 na yung output, so goods na yan mga boss. Yan. Yan mga boss, oh. So testing natin. Pagka okay, goods na yan. Yan. So sulit natin yung mga bolt mga boss. Siguraduhin nyo lang na walang natirang mga rebaba sa loob mga boss kasi masisira yung o-ring natin. Or di kaya magle-leak kasi siya yung magbabangga. Ala. Try natin ikabit para malaman natin yung output natin. Yan, tapos kabit natin yung sa leak tester natin.
Yan. Ganyan lang. Ganyan lang mga boss. Dali. So magpapump tayo mga boss ha. So yan mga boss, oh. Mabilis lang yung ano natin. Yung mate. So yan mga boss, 1,000 na agad. Yan, mga 1.5 lang mga boss. Yan.